May naglandi na naman sa ating mga inahin. Ayan. Lalabas po natin. Tali natin para hindi tatakbo.
Ay, kay umukuha na magbitik dito kita ang.
Punta naman tayo sa ating barako. Ayan. So, ito po yung barako natin. Ah.
Ito yung barako.
Barako na. Barako na.
Kung sa taas. Kung sa taas. Na nabali ang largo eh.
Largo kami.
Kung sa taas.
Excited na. Standing hip. Oh. Standing hip si Mama Pig. Yun. Gahapon ba ni siya? Oh, gahapon to no? Sige, sige. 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 Ras, ras.
Wah, maning
Grabe naman itong barako na ito. Dapat palitan natin yan ng mas malaki pa. Mas malaking baka, mas malaki. Ang laki ito. Barako nito. Lakas niya. So, ayan naman, dito naman po tayo sa inahin. Dahil tapos na, babalik mo natin siya sa cage. So, ayan, tapos na po mga ka-farmers. Okay na?